Araling Panlipunan 4, Quarter 3, Week 2, Day 1 and 2, Matatag Curriculum. Magandang umaga mga bata. Welcome to my YouTube channel. I am Teacher Hermie, your online teacher in Araling Panlipunan 4. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa pambansang pamahalaan. Separation of Powers, paghihiwalay ng mga kapangyarihan, at tatlong sangay ng pamahalaan. Mga pamantayang pangnilalaman. Naipamamalas ang pag-unawa sa papel na ginagampanan ng mga pinuno at iba pang naglilingkod sa pamahalaan tungo sa pagkakaisa, kaayusan, at kaunlaran ng bansa. Mga pamantayan sa pagganap. Nakagagawa ng proyektong nanghihikayat sa mga kapwa mag-aaral sa pagtataguyod at pakikiisa sa mga pinuno at iba pang naglilingkod sa pamahalaan. Mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Nasusuri ang balangkas o estruktura ng pamahalaan ng Pilipinas. 1. Natatalakay ang kahulugan ng pamahalaan. 2. Naihahambing ang kapangyarihan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan. 3. Nahihinuha ang ugnayan ng mga sangay ng pamahalaan sa ikauunlad ng bansa. 4. Nakakagawa ng balangkas o estruktura ng pamahalaan ng Pilipinas. Maikling balik-aral. Ano ang ipinapakita ng mga simbolo? Anong salita ang maaring mabuo? Tama, ang salitang nabuo ay pamahalaan. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Punan mo ako. Hashtag susing salita ng aralin. Buuin mo ang mga salita ayon sa paglalarawan ng pangungusap. Gawing gabay ang mga pahayag na makikita sa ibang hanay upang matukoy ang konsepto. 1. Siya ang punong pinuno ng sangay na tagapagpaganap at pambansang pamahalaan. 2. Ito ay binubuo ng kapulungan ng mga kinatawan ng bawat kongresyonal na distrito sa bansa. 3. Ito ay tinatawag ding kapulungan ng mga senador. 4. Dito dumudulog ang sinumang tao na hindi sumasang-ayon sa anumang desisyon ng mabababang hukuman. 5. Sila ang bumubuo kasamahan ng mga senador sa pagbuo ng mga ipapanukalang batas sa bansa. Narito ang mga tamang sagot. 1. Pangulo. 2. Kongreso. 3. Senado. 4. Korte Suprema. 5. Kinatawan. 1. Ano ang pamahalaan? Ano ang bumubuo sa pamahalaang pambansa? Pamahalaang lokal. 2. Ano mga sangay o institusyong bumubuo sa pamahalaan? 3. Ano ang gampanin ng mamamayan sa pagbuo at pamamalakad ng pamahalaan? 4. Ano ang kailangang taglayin ng mamamayan at pamahalaan para mas mapaunlad pa ang bansa? Ang pamahalaan ay isa sa apat na elemento ng isang bansa. Ito ay isang ahensya kung saan ang kagustuhan ng mga mamamayan ang naipahahayag at naipatutupad.
Ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan ay pagsilbihan at pangalagaan ang kapakanan ng kanyang mga mamamayan. Isang samahan o organisasyong politikal na itinataguyod ng mga grupo ng tao na naglalayong magtatag ng kaayusan at magpanatili ng isang sibilisadong lipunan. Isang uri o sistemang presidensyal at demokratiko. Pinamumunuan at pinamamahalaan ito ng isang pangulo na siyang puno ng bansa, katuwang ang pangalawang pangulo. Tatlong sangay ng pamahalaan: tagapagbatas o lehislatibo, tagapagpaganap o ehekutibo, tagapaghukom o hudikatura. Sa ilalim ng Konstitusyon ng 1987, ang tatlong sangay ng pambansang pamahalaan ay sangay ng tagapagpaganap binubuo ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, at Gabinete. Sangay na tagapagbatas binubuo ng mga senador at mga kinatawan. Sangay ng tagahukom binubuo ng punong hukom o Korte Suprema at mga kagawad na hukom. Ang Pilipinas ay isang bansang demokratiko. Ang nagpapatakbo ng pamahalaan ay ang mga taong inihalal ng taong bayan kaya masasabing ang mga mamamayan ang pinanggagalingan ng kapangyarihan. Ang tatlong sangay ng pamahalaan ay mayroong pantay-pantay na kapangyarihan. Maaaring itama ng isang sangay ang kabilang sangay lalo kung mayroong nilabag na batas o di kaya ay di ginagamit ng wasto ng isang sangay ang kanilang kapangyarihan. Ang konseptong ito ay tinatawag na check and balance. Ang sangay tagapagpaganap o ehekutibo ayon sa Artikulo V, Sec. 1 ng Konstitusyon ng 1987, ang kapangyarihan at tungkulin ng tagapagpaganap ay nakaatang sa Pangulo ng Pilipinas. Pinipili siya sa pamamagitan ng tuwirang paghalal ng mga mamamayan. 6 na taon ang kanyang panunungkulan at hindi na maaaring mahalal pa sa pangalawang pagkakataon. Maraming salamat. Hanggang sa muli.